At 272 million pesos na halaga ng droga nasabat sa Batangas Port. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, pasok.
GV Balita Express.
Nasabat ng Philippine Coast Guard, PDEA Seaport Interdiction Unit at Coast Guard K9 Unit ang 272 million pesos na halaga ng hinihinalang illegal na droga na nakatago sa loob ng apat na audio speaker sa Batangas Port noong September 16. Na-recover ang kontrabando mula sa isang 30 anyos na lalaki mula Cotabato City na bumaba sa passenger vessel. Napansin ng mga operatiba ang kahinahinalang bigat ng speaker na agad nagpositibo sa inspeksyon ng K9 unit. Nadiskubre rin ang ilan pang kahon na may laman umanong droga. Agad isinagawa ang imbentaryo bago dinala ang mga ebidensya sa PDEA National Headquarters sa Quezon City para sa pagsusuri. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.